So yun guys, bali ngayon pala ay magpapala kami ngayon. Yan o. Yan. Bali ipapalahin namin niya papunta doon sa
Di na tayo
dapat ano yan guys, uh, sabay yan. Sabay-sabay yan, dapat malinis, ganyan no. Walang bato. Yan o. Papunta doon.
Hirap ng buhay.
So dito pala guys na pagpala namin dito ay kahit pa paano ay meron din kami dito. Kahit ilan ibigay. So di naman kami naghihingi dito talaga kung ilan ang ibigay dito. So yun na. Kahit pa paano guys ay meron kami ditong ano, kahit pang kindi-kindi, okay na yun. So na uh, depende na yung depende na pala yan guys sa ano, sa mayari nito. So yun ang order sa amin kung magkano ibigay. So kung mag, magbigay ng malaki, mas maganda, pero sa tingin ko ay uh, hindi man yan nagbibigay ng malaki. So yung tama lang na ano, na ibigay sa amin. So yun, bali kung bigay man sila ay paghati-hatian na rin namin yan. Kung depende kung tig sandaan lang o ano, depende yan guys kung magkano lang. So yun lang guys ang ano, ang paghati-hatian namin. Pero okay na yan guys, kahit papaano ay meron din kahit konti. So yun, bali bali guys, uh, matapos na kami mamaya mga alas mga ano guys, mga alas maybe kaya alas otso yan. Pero kung ano, kung matagal-tagalan na yung mga truck bumalik ay sigurado baka alas diyes to o kaya alas onse ngayong gabi. So magdidepende pa rin yan kung gaano kabilis bumalik yung mga truck. So ngayon ay naghintay-hintay muna para bakuin naman mamaya yan, ano. Pag binako na yan guys, so may matira dyan, mapalay namin yan papunta doon sa unahan para simot talaga, walang matira dito. Kasi dapat parating simot talaga yung graba, walang natira. Para susunod naman kung sakali magloading ng buhangin ay malinis na. So yun lang. So yun guys, maya, maya pala ay magkano naman kami magpapala. So maghintay lang muna kami ngayon.